Magandang araw mga kababayan. Ito po ang ganap ngayon sa EDSA Shrine at kasama natin ang uh, baron ng P M A Class eighty-three. Walang iba kundi si Captain Enrique. Sir, magandang hapon.
Ah, magandang hapon.
Kamusta po ang sitwasyon dito? Ano po ang naalala ninyo sa mga nangyayari ngayon sa bansa noong panahon ng martial law?
Ano, yung balik sa EDSA one. Yan yung, yung crowd, madami. Madami. Pag ito nagtuloy pa bukas sa susunod na araw, baka magkaroon ng pagbabago talaga.
Sir, based po sa inyong observation ngayong araw, bakit po ganito ang silakbo? Bakit po ganito ang silakbo ng mga Pilipino? Bakit ganito ang kanilang pagngitngit sa korupsyon na nangyayari sa pamahalaan?
Panawagan kasi ng maraming mga pinuno, ng mga leader, mga nagbablog, pati na kami, na kalimutan mo na yung ano, yung political differences, kalimutan yung profession, kalimutan yung age, sex, education, ethnic background. Magkaisa lang tayo, common denominator, Pilipino tayo. Nilapastangan tayo, binaboy tayo, at lahat tayo nagagalit. Hindi dapat yon na bilyon-bilyon. Maraming Pilipino mamamatay na hindi man lang naranasan ng magandang buhay. Hindi man lang makaranas ng hawakan ng isang milyon. Yung bilyon pa kaya, yung trilyon pa kaya. Kaya dapat tayong mga Pilipino magkaisa. Tapusin natin yung ganitong problema. Ayusin natin ang Pilipinas in our lifetime.
Sir, nagkakagulo na po ngayon as, as of the moment sa ilang bahagi ng Manila. Meron pong trailer truck na sinusunog. Marami pong galit, sir, sa nangyayari ngayon sa gobyerno bilang retired uh, na uh, produkto ng Philippine Military Academy. Paano niyo po ninyo magagabayan, sir, itong mga nangyayaring gulo ngayon kaugnay sa protesta ngayong araw, sir?
Uh, nananawagan ako sa lahat ng mga retired na mga sundalo. Hindi lang mga P M A, uh, mga uh, mga integri, mga reserve, at mga O C S. Lahat ng mga retired na mga sundalo, lahat ng active na sundalo, lahat tayo nanumpa sa konstitusyon natin. Ipairal natin yung konstitusyon natin. Suportahan natin ang mamamayang Pilipino. Defend the Filipino people. All government authority emanates from the Filipino people. The Filipino people are all speaking now. Kaya huwag nating susupilin. I-release nila, ipakita nila yung gusto nila. At tayo gagabayan ng Panginoon kung ano man ang tatahakin ng bansa natin.
Sir, ano po masasabi ninyo na mismong ang Pangulong Marcos na nagsasabi na siya ay anti sa corruption, pero ang rally na ito, ang bunga, nagugat po ito sa mga desisyon sa kanyang pamamahala. Kaya sumabog ang galit ng mga Pilipino ngayong araw.
Ang, ang hinihingi ng taong bayan, pananagutan, accountability, at responsibility. Siya ang naging uh, presidente mula twenty-two hanggang twenty twenty-three. Lahat ng itong kulimbat ng pera, lanakawan, lahat ng abuso, nangyari sa time niya. Yung pagbaboy ng Congress, Senate, lahat ng institusyon, pati yung A F P and P N P nadadamay, yung ginawa sa K O J C, yung mga kinukulong ng mga, ng mga personalidad, kagaya sila Lorraine, at saka si Ka Eric, and then si, si Pastor Quiboloy, pati si Bantag hinabol. Why don't we come out with the, with the proper way of doing it? Nakalagay sa saligang batas. Let them defend. Yung abuso sa power, sobra-sobra na. Just to attain an, uh, an agenda na mali. Kaya tayo, as a Filipino, lahat tayo, sabihin natin, oy, mali ka. We are the sovereign Filipino people. We are the, the one who gave you that power. And we can take it back. And right now, kung ang taong bayan ay magsasama-sama, we can take it back.
Sir, ano pong masasabi ninyo na marami pong nagsasabi na yung mga nananawagan ng Marcos resign, bakit daw Marcos resign? Eh, hindi ba dapat daw mas maganda na tulungan na lamang ang Pangulo na maresolba itong issue ng korupsyon? Ano masasabi niyo, sir?
Tatlong taon na tayo nagrarally. Tatlong taon na naghihinaing ng tao. Sa tingin nyo ba magbabago bigla siya? Hindi. Yung ginagawa niya yan, drama. Drama to save his neck. Natakot siya na baka magaya tayo sa Nepal o kaya sa Indonesia. That's why nag, nag-silver lining lang siya. Nagko-quote sila na kunwari may investigasyon. Pero hindi mangyayari yon. Walang makukulong dyan. Papatakasin nila yan. And then, uh, normal na again hanggang matapos siya. Tapos doon, babalik na naman sila sa Duterte, sa politika, et cetera. So wala, walang katapusan to. And the Filipino people cannot, will not experience good governance under this regime. Talagang niloko tayo.
Sir, bago po ang rally ngayong araw, sixty billion po ang binalik sa kaban ng PhilHealth. Ano pong masasabi niyo, sir?
Kinakabahan siya. Kaya niya binalik yon para lang maibsan ang galit ng tao na yan, mabait ako, binabalik ko yan. Pero why only now? Ano? Yung binentang ginto, ano nangyari? Sabihin mo sa amin, yung nawalang uh, yung sa P D I C, yung sa P C S O, yung uh, Maharlika Fund, yun, lahat yun, mal wala. Ang ilolokohin tayo, PhilHealth lang. Hindi, mali. Magpa-drug test ka na lang muna. Hair follicle drug test. That will settle the issue on the drug issue. Yung ikaw ay honest to goodness, wala kang problema sa droga. Pero ngayon, ang issue talaga is mismanagement of this country.
Bad governance of this country. Pinabayaan mo magnakaw na magnakaw yung mga politiko, ang yayaman nila at pinapakita pa nila yung yaman nila, samantalang ang taong bayan naghihirap.
Sir, ano po ang inaasahan ninyo sa protesta ngayong araw? Ito ba ay magtutuloy-tuloy? Ang mga retired generals po ba ay tuloy-tuloy na makikibaka para makamtan ang hinihingi nating hustisya sa pagkamal sa pondo ng bayan?
It all depends sa Filipino people. Kung kayo, ikaw, ikaw, ako, lahat tayo tatayo, titindig para magkaisa bilang Pilipino at tatahakin natin ang isang magandang landas para sa bansa nato, mangyayari yan. And with the aid of Almighty God, matatapos ito, ma- maayos natin problema natin.
Sir, mensahe po ninyo sa mga overseas Filipino worker, lahat po ng mga Pilipino na malayo, na naghahangad na sana'y nakikiisa sila ngayon sa mga hakbangin dito po sa Metro Manila.
Maraming salamat sa mga O F W natin, sa mga S F G F na international at lahat ng O F W natin. Huwag kayong mangamba, huwag kayong mamroblema, ma-stress. Talagang ganito ang Pilipinas kasi paikot-ikot lang tayo. Kaya kaming mga nandito sa Pilipinas, aayusin namin to hanggang sa kayo ay makauwi ng ma- maayos, magkaroon kayo ng katiwasayan. Ayusin natin ang Pilipinas. Wag, you just keep on remitting because that will keep our country afloat.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Laban lang.